Oras na para sa merienda.
Woohoo!
Mahilig ako sa Kit Kat.
Sarap!
Ako rin. Sa tingin ko, dapat mong ibahagi sa akin ang KitKat mo sa iyong pinakamatalik na kaibigan.
Pero sa tingin ko, hindi.
Woohoo!
S oras na para sa isang digmaan ng tsokolate.
Ano?
Kailangan kong maging handa.
Aba!
Hindi ako susuko ng walang laban. Polly, tapos ka na.
Okay. Woo! Oh!
Oh my gosh, ang laki ng burger. And may gummy eyes ako. Sa isang dahilan, mukhang hindi masarap ang burger mo na may tsokolate. Grabe, hindi ko naisip yan.
Nako!
Ang burger mag-isa ay talagang masarap. Pero ang tsokolate, sana maging masaya to.
Ay nako!
Oo, mas masarap ang burger na walang tsokolate.
Yariri!
Tulad ng tsokolate na walang burger.
Oh, tao, hoy, nako!
Hindi po ang pinakamasamang bagay na nasubukan ko. Pero alam kong magiging masarap ang akin.
Oh! Oh!
Dahil bagay ang gummy eyes sa lahat.
Woo!
Tama ako, gaya ng lagi, ang mga ito ang pinakamasarap na eyeballs.
Sarap! Woo! Amen!
Oo? Sige nga, subukan ko rin. Gusto ko rin ng mata. Pero akin ang mga ito kaya kakainin ko ito mag-isa.
Ay, tao!
Linda! Linda, tingnan mo! Namimiss mo yung palabas ng eroplano doon. Oh, palaging effective yung biro na yan.
Ay, nako!
Hoy! Nasaan ang mga masarap kong pagkain? Saan napunta ang mga gummy eyeballs ko?
Oh, oh! Tulungan mo ako! Sige!
Huwag kang swipe nasa sa akin. Una sa akin mga mata at pagkatapos sa aking bibig.
Yo!
Yahoo!
Ha! Ha! Sige!
Oh! Hindi! Nagsimula ng maayos ang lahat ngunit ngayon ay may broccoli ako.
Aba, grabe naman.
E meron ko na kinsang Cecilia. Tawas na yun.
Naku!
Siguro pwede kong lagyan ng tsokolate ang broccoli para hindi ito masyadong malasang hindi masarap.
Ah! Ano? Woo!
Heto na! Mas maraming tsokolate, mas masarap.
Ay! Na! Oh!
Kapag magdagdag kang kaunting candy, tiyak na magiging mas masarap ang lusaw na ito. Sigurado ako dyan.
Sus naman! Oh!
Ang lahat ng magagawa natin ay umasa na magiging masarap ang broccoli na may tsokolate.
Taco!
Apaleke ang lasa ng broccoli kaysa sa tsokolate.
Ah!
Si Sally, L M sa isip mo.
Ah!
Mabaho na ang voice ni Polly na.
Ay nako!
Pero may masarap akong chips.
Ano?
Pwede ba ako makakuha rin para mawala ang lasa?
Hindi!
Hindi pwede. Gusto ko itong kainin mag-isa.
Ah! Ah! Sige! Oh!
Ang sakay mo tarata.
Taco!
Palaging sinabi ng mama ko na ang mga sakim na tao ay dapat turuan magbahagi. Kaya tuturuan kita ngayon kung paano magbahagi sa mga kaibigan mo. Tingnan natin kung gusto mo ang maanghang na tsokolate.
Ang galing!
Pinagsabi sa akin na ang mga chips na ito ang magiging pinakamasarap na pagkain sa araw na ito.
Amen! Ay hindi!
May mali.
Bakit ang init? Oh, wala!
Tokyo, palawan mo na huwag maging sakim. Sa paghihigan sa iyo, kinek sa akin.
Ah! Ay nako!
Mainit yon.
Oy, ikaw!
Anong klaseng kabalasan ito? At may pakwan ako.
Oh!
Sa tingin ko, magiging masarap ito.
Ano? Hoy, ikaw!
Ang hirap hawakan ang isda sa iyong mga kamay. Ang dulas at basa.
Oh! Ano itong basura na lumipad papunta sa Twix Tower ko? Ah! Alisin niyo itong mabahong isda! Oh! Oh, talaga?
Sa Hangqiao pala ang isda.
Woohoo!
Sa tiyan sa buhay ko sana sang nagkaroon ako ng sunod-sunod na malas. Mukhang hindi rin makakatulong ang tsokolate sa akin. Nakakasuya. Ito ang pinakapangit na isda na kinain ko sa buong buhay ko. Pumasok pa sa mata ko. Sinabi ko sa'yo na talaga lang akong malas.
Ikaw!
Pero alala ko kung sino ang flex ng maswerte. Ako, ito ang pangalawa kong pagkain. At ngayon ay pakwan ito.
Hay nako! Naku po!
Pero hindi ito kasya sa chocolate fountain. Pero hindi naman yung malaking problema. Pwede ko gamitin ang technique sa karate, nakaka-learn ko lang. Grabe. Hindi ko alam na ninja ka. Oh, at lahat ng ninja gusto kumain. Hindi ako exception.
Oh, oh, ano?
Siyempre, kain lang. At huwag magpa-distract. Subukan ko namang kumain ng pakwan ngayon. Sana ay hindi magalit si Linda. Ang sarap nun. Uy, nasaan na ang pangalawang bahagi ng pakwan?
Ay, naku!
Hindi ko alam. Siguradong hindi ako kumain nito. Kusang gumulong lang ang balat papunta dito.
Sorpresa!
Minsan pa, maswerte ako. Chewy Chups! At ang ingay nito?
Kadiri.
Eh, may dala akong talagang mabaho. Sana naman hindi lang ito malaking tambak ng basura.
Sige.
Baho ng keso? Uh, yes, at the pasta bar. Kahit mas maraming chocolate, mas kaunti ang amoy.
Naku!
Kahit na now flash para ikil mga amoy ang buong kwarto.
Ah! Kalimutan mo na!
Tinip ko yan kaya sarap ang lollipop na ito.
Aba, hindi.
Di ko type sumang pambalot ng candy mo. All healthy, basta manood at mag-enjoy. Kakain ng kaibigan mo ng napakasarap na Chupa Chups ay may kasama pang tsokolate.
Hoy!
Pero tulad ng dati, hindi mo naman ako bibigyan.
Hindi!
Ayos lang yan. Nakaisip na ako ng paraan para makaganti sa'yo. Ang amoy ng keso ko ay hindi matiis. Kung ang tsokolate mo ay kasing baho nito, siguradong ayaw mo ring kainin ito.
Ah! Nako! Ay, hindi!
Pwede kong gugulin ang buong buhay ko sa pagkain ng tsokolate at lollipop. Ang weird, saan nanggaling ang amoy na yon?
Ano?
Bakit mabaho ang tsokolate? At bakit ito berde?
Hindi.
Lahat ng tanong sa keso. Kasalanan nito ng keso. Ang sama mo. Yehey, sa wakas sinuwerte ako. Mahal ko ang Kinders. At ako? Karaniwang itlog ang nakuha ko. Kinamumuhian ko ito mula pa nung bata ako. Siyempre, walang may gusto nito. Iba ang Kinders. Ang sarap at may tsokolate. At laging may dagdag na premyo sa loob. Ilagay natin ito sa tsokolate. Hindi ka magkakaroon ng sobra.
Oh!
Tata, F F na na candy sa akin.
Surpresa!
Kende. Doitin kaya yung sorpresa.
Nakuha kita!
Ay, hindi!
Andi mi masapanas Pop Guy. Pwede mo bang ibahagi sa akin? Oo nga. Hindi ka naman nagbahagi ng kahit ano sa akin. Kaya hindi rin ako magbabahagi. Mas mabuti pang tingnan mo ang maiisip ko. Pwede mong lagyan ng tsokolate ang itlog at kainin ito.
Surpresa!
Gusto mong subukan ito? Siyempre. Oo nga. Ito ang masarap kong merienda. Is like what clients kima caroling stuff.
Bingo!
Cigarette ng Miss Cream on House na may tsokolate at maring maging Kinders.
Okay? Ay, hindi. Nako.
Hindi! Ito ay hindi Kinder. Ugh, ito ay napakasama lang. Paano ko makukuha ang sarili kahit man lang isang Kinder? Siguro makakaganti ako kay Polly. Ayos. Papalitan ko ang masarap niyang itlog ng akin.
Kainin mo! Oo!
Ay, hindi.
Wak! Talagang hindi siya maghihinala. Ang sarap! Ano ito? Itlog ng manok? Saan galing ito? Gusto mo ito? Isipin mo ang pakiramdam ko. Kailangan kong kumain ng maraming ganito.
Nakuha ko na. Woohoo!
Oh, French fries.
Stig! Hindi!
Oh, at Sarah? Polly, gusto mo magpalitan?
Ay, nako.
Hindi, salamat.
Nako, hindi.
At gusto kong French fries na may tsokolate. Sa tingin ko, ito ay isang hindi pangkaraniwang kombinasyon. Sana masarap ito. Hindi! Hindi ito kasing sarap ng fries at keso na sarsa. Pero kailangan mong kainin ang buong kahon.
Oh, phew. Ano?
Ayos lang. Hindi naman ito nakakadire. Ugh, hindi lang talaga kaaya-aya.
Amas! Tara na!
At tantiyak na kit by basar in make at sorry. Sa palagay ko malalaman ko.
Nako, hindi.
Ah, talak tao kalselbated.
Ay, hindi. Ano?
Ay kalso since madasigon drill.
Oh!
Damsukang fandaing hindi masyadong nakakadiri ang mga pipino na ito. Kailangan mo lang ilagay sila sa blender at ihalo sa tsokolate.
Bingo!
Nagiging cocktail ito. Tiyak na magiging cool ito. Hindi ko alam kung gusto ko ang kulay na yon. Wala kang naiintindihan.
Ano? Ang galing?
Nakakadirim! Bakit mo ito dinura?
Nako, hindi.
Tama ka, ito ang pinakamasamang cocktail sa buhay ko.
Tara na!
Mag-subscribe sa HaHaNom para hindi mo makaligtaan ang anumang bagong mga hamon sa channel na ito. Mas lalo pa itong magiging astig at masaya.